Naku, napakaraing ayungin! Ayan o, oh, ayun, ang dami. Hala, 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 napakaraing ayungin.
Ayungin eh.
Ayan na pa, ay, nagtatalo na sa bangka, dade. Dapat pala doon ako sa dulo eh. Tat, ay, nagtatalo na. Ay, nagtatalo na sa bangka. Tat, nagtatalo na.
At dahil isang buwan na nga akong di nakakasama pagpalaot sa aking buyok ay eto na nga't isasama niya daw ulit ako. Pumalaot kasi siya kaninang madaling araw mga mare at sabi nga niya ay marami nga daw kumakabo sa aming angatan. Kaya naman hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa at sumama na nga agad ako sa kanya. Medyo madilim-dilim pa nga ng mga panahon na yan kaya naman sabi ko sa aking buyok ay bilis-bilisan namin at baka kami abutan ng ulan. Kaya naman nagmadali na nga ang aking buyok pananagwan. Dito nga pala kami kukuha ng isda sa takip ng aming cage dahil ang aming Skylab ay malapit na ngang lumubog dahil panay nga ang ulan. Inilulubog kasi talaga ng aking buyok ang takip ng aming mga cage mga mare at marami ngang tumatambay dito at nanginginain ng mga isda. Kaya naman kapag ka gusto nga namin kumuha ng pangulam mga mare, aangatin nga lang namin ito. Swerte mo kapag ka may laman ay di pagka wala namang laman ay di wala ni. Tumalon na nga ang buyok ko sa tubig at kinuha na nga niya ang pangalos. Ito nga palang pangalos mga mare, isang mahabang kawayan na ginagamit sa pag-aangat ng takip ng cage. Ipapasok mo nga lang ito sa ilalim ng takip ng cage para lumutang nga ang lambat at unti-unti mo nga itong itutulak hanggang sa dulo, hanggang sa matrap nga ang mga isda. Naku mga mare, nung una nga ay wala rin akong kaalam-alam sa mga ganyan. Pero ngayon nga ay may alam-alam na rin kahit kaunti. Habang tinutulak nga ng buyo ko ang kawayan mga mare ay napakaraming ang isdang nagtatalunan kaya pakiramdam ko talaga ay suswertehin kami ngayong araw.
Nako, bandahin kumakabo.
Oh.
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 Nako, nagtatalo na na. <laughs>
Tuwang-tuwa pa nga ako sa mga nagtatalo ng isda mga mare dahil bihira nga lang ako makakita ng ganitong eksena. Ay mukhang mas marami pa yata ang makakawala kaysa sa mahuhuli namin, ani.
Puro kanduli ata ah. Ayan o. Nag...
Nagkaduli ba?
Oh, ayun o, may kanduli isa.
Para ililipat ko na baka rito ah, sa kabila.
May tumalo na tilapia na sa aming ano, sa aming bangka.
Ah, uh, may kita kay kay. Tagilid ko sa kabila.
Naku, napakaraing ayungin! Ayan o, ayun, ang dami. Hala, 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 napakaraing ayungin.
Ayungin eh.
Ayan na pa, ay, nagtatalo na sa bangka, dade. Dapat pala doon ako sa dulo eh. Tat, ay, nagtatalo na. Ay, nagtatalo na sa bangka. Tat, nagtatalo na. Uy! <laughs> Tumatalo na sa bangka. Gusto na maluto. Oh, nagtatalo na na. Baka matibo ka.
Hey, ayungin.
Uy, daming ayungin, oh.
Ang dami.
Baba ko lang yung sila.
Hmm. Ang dami. Hmm.
Ah.
Madaming huli.
Oo.
Patayin, patayin.
Laki.
Doing ayungi. Oh, napakadami naming huli. Grabe, swerte ngayong araw.
Ayan.
Puro kanduli. Ang sarap iprito.
Oh.
Pati itong kanduli.
Ah.
Baka baka ako tumalon sa akin. Ay, ba't ayaw magpahuli? Oh, ito, kanduli. Ay! <laughs> Bakit wala? Wait lang. Hmm, ayun.
Oh. Oh, bagsak.
Okay, matibo. Dami, oh. Ah, dami. Ah! <laughs> Ang daming huli.
Oh, sige.
Wait lang. Mm. Isa pa. Isa pa, isa pa.
Oo.
Ito, kanduli. Ang laki. Ay! Dali. Ah, ang dami.
Sige. Tama.
Isa pa, isa pa, isa pa. Sayang yung ano.
Ayun. Oh.
Pagkatapos nga naming makahuli ng maraming isda sa takip ng aming cage mga mare, ay ilulubog nga ulit ito ng aking buyok para kinabukasan nga ay may masalok ulit kami. Tatlong klaseng isda nga ang aming nahuli mga mare at ito nga ay ang kanduli, tilapia at ang isa sa pinakamahal na isda dito sa aming isla, ang ayungin. Pagkaduong na pagkaduong nga namin sa nayon mga mare, dumiretso na nga agad ako sa tindahan para bumili ng mga panghalok. Nagpakayod nga ako ng dalawang niyog mga mare dahil ang request nga ng aking buyok ay maggatan naman daw ako ng kanduli dahil napakatagal na nga daw niyang hindi nakakatikim nito. Isa kasi ang kanduli sa mga paborito niyang isda na nahuhuli dito sa amin. Pero aaminin ko talaga sa inyo, hindi ko talaga paborito ang kanduli. Pero kumakain naman ako nito. Sabi kasi nila, nito day kumakain ng... Oh, mga taga-isla, alam yan. Para nga mawala ang lansa mga mare ay binabanlian ko nga lang ito ng mainit na tubig. Sa pamamagitan nga nito ay humihiwalay ang lansa sa isda. Ito talaga ang ginagawa dito sa amin sa isla para lalong mas masarap ang luto nila sa kanduli. Malaman kasi ito talaga namang napakasarap kapag ka natanggal na ang lansa. Nakadalawang banli nga ako dito ng mainit na tubig at pagkatapos ay ilang beses ko rin itong inanlawan sa tap water. Iyan nga ang buo-buong yan ang makikita mo kapag ka kinayod mo ang balat ng kanduli.
Ear.
Ew, aba, napakalansa. Pagkatapos ko namang banlawan ng ilang ulit ang kanduli sa tap water, ay binanlian ko naman ang nabili kong niyog. Kapag nga nag-uulam kami ng ginataan ay naalala ko nga ang aking nanay at tatay.
Nung
Bata kasi ako, sa tuwing magkakayod nga ng niyog ang aking nanay at tatay, lagi nga ako nakaabang at nakadutdot. Sinasadya naman nilang hindi kayo rin lahat yung nasa bao, kaya naman lalagyan ko na nga ito ng asukal. Abay, napakasarap. Kumuha na nga ako ng malunggay dito sa gilid ng aming bahay at pinakuha ko na nga rin ng hinog na bayabas ang aking buyok dito lang din sa aming bakuran. Masarap daw kasing lagyan ng hinog na bayabas ang ginataan Ang kandulit ang sabi ko nga ay mukhang masarap at hindi rin naman yan makakatanggihan eh. Medyo na-excite pa nga ako magluto mga mare dahil hindi naman ako madalas magluto nito at isa pa may bayabas kaya sabi ko nga ano kayang lasa nito. Iginisa ko na nga ang bawang sibuyas at ang luya at pagkatapos ay nilagay ko na nga rin ang kanduli. Ginisa-gisa ko nga lang ang kanduli at hinalo-halo at pagkatapos nga ay tinakpan ko na nga ito. Marami nga ang hindi kumakain ng kanduli dahil malansa nga ito. Pero kung maganda naman ang pagkakaluto at maayos ang proseso ng pagluluto ay talaga namang bangka sa sarap. Kayo mga mare at pare, kumakain ba kayo nito? Ibinuhos ko na nga ang pangalawang gata at nilagay ko na nga rin ang mga bayabas. Hinayaan ko nga lang itong kumulo mga mare at pagkatapos ay nilagay ko na nga rin ang siling panigang. At habang pinakukuluan ko nga ito ng mabuti ay nagimay na nga ako ng malunggay. Nang makita ko nga itong kumulo mga mare, nilagyan ko na nga ito ng mga pampalasa kagaya na nga lamang ng paminta, asin at suka. Tansyameter na nga lang din ang ginamit ko dahil depende na rin naman sa inyo kung gaano katamis at kaalat ang gusto nyo. Nilagyan ko nga rin pala ito ng kaunting asukal mga mare para manamis-namis naman ang ating ginataang kanduli. Kaso hindi ko nga lang nabidyohan. Inilagay ko na nga rin ang kakanggata at pagkatapos ay tinikman ko nga lang ito kung okay na ba ang lasa. Naku mga mare, sinasabi ko sa inyo, hindi masarap. Charis! Siyempre naman napakasarap niya at ako nga ang nagluto. Pagkatapos ko ngang maluto ang ginataang kanduli mga mare, naghain na nga ako at kumain na nga kami ni Megan. Hindi ko nga man lang napansin mga mare na may kaliskis pa pala ako sa aking ulo. Diyos ko day. Nagkanaw nga rin ako ng kape dahil napakasarap nga nitong kapartner ng kape. At habang kumakain nga kami ni Megan da mga mare ay may dumaan ngang mga followers ko at isama ko raw sila sa aking vlog. Kaya ayan. Niluto ko na nga rin ang nahuli naming isa sa pinakamahal na isda dito sa Laguna Lake, ang ayungin. Nasa five hundred pesos kasi per kilo ang isdang ito kapag malalaki. At bihirang-bihira nga lang ito dito sa amin sa Laguna Lake. Naaalala ko pa nga nun mga mare kapag maraming ang nahuhuling ayungin dito sa amin ay dinadaing nga namin at ibinebenta. Bang sarap kayang iulam ng daing na ayungin kapag almusal tapos iteternuhan mo ng kamatis. Naku po, bang sarap at napakalinamnam pa. At kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.